May bunga pala yung suha, maliliit pa lang guys. Ayan oh, ang dami bunga. Ang ingay naman ng aso. Ayan. Ayan guys, so dahil mangga, nalaglag. Ayan, everywhere. Napakataas kasi nitong puno na to. Hindi makuha yung bunga. Kaya ayan, naglaglagan. Hindi nga namin makita yung mangga. Saan ba yung mangga dyan? May mangga daw hinog dito sa puno.
Ano ito?
Hindi nga makita.
Ah, kita mo.
Ayan.
Hinog na oh, dilaw na.
Ayan pala guys yung bunga oh.
Abot ng panungkit yan, Papa.
Sana hindi kita. Ay, hindi kita dita. Ayun, ayun ba yun? Ayun, yung kulay dilaw dyan guys.
Kalapatid eh.
Ayan oh, ito ang bunga. Ayan. Nag-isa-isa, hinog, hinog na hinog. Ayan. Sayang yung mangga oh. Daming bunga. Ayan, naglaglagan. Ang taas naman kasi. Ang daming halaman dyan, ang gaganda. Ba't nasaan na? Ano nangyari?
Wala na, nagsawa na ako sa tanim.
Ay, naku po. Kita man nasa bao yung ibon.
Gatag.
Buti buhay pa yan.
Buhay pa. Ano umuwi sa Ate Julia niya na yun?
Ang cute oh.
Nano ko yan, no?
Andun pa siya sa loob guys. Oh.
Kami, nalinisan ko ng ano niya.
Ayan. Uwi na guys. Ayan, may sili oh. Sili labuyo. Ano to? Nyog na ano to? Mababa? Dwarf? Dwarf nyog to? Ah, may tanglad pa oh.
Dito eh. Akyat ka kunwari.
Baba ng puno oh. Ng aming langka. Ito ba yung dati pantanim? Bagong tanim na to? Oh. Ang daming bunga. Kakatawa. Yan dito guys. Dati dito kami nagtatanim ng mga saging. Ayan, kami dati nagtatanim dyan. Binenta na yung lupa. Kaya ayan. Nahati na yung lupa. Ito na yung banda sa amin. Ito na, hindi na sa amin. Hindi na kami ang may-ari niyan. Iba na. Kasi nabenta na ng aming lola. Yan, pero dito kami guys nagtanim ng mga bata pa kami. Yan, ginawa namin ano to, sagingan. Yan, ano, uwi na kami ha. Oh, naghintay na si Chuchi. Chuchi, Chuchi. Mauwi na tayo, mauwi na. Napagod na siguro, gusto na yata magpakalong. Daan yan papunta saan?
Maluluboy po.
Ah, dyan na sila nakatira.